Mga Lods, magandang araw sa inyo. Samahan niyo ko ngayon dito sa Yoshi-meat-su. Dito kasi kami kumakain dati after ng basketball. Tamang-tama, pagod, gutom, para solve talaga, di ba? Kita nyo naman, ang daming choices, ang daming food, unlimited kasi dito. Pero ang isa sa dahilan kung bakit masarap ang grill dito, dahil dito sa may charcoal nila mga Lods. Iba talaga ang luto ng grill pagka charcoal ang ginamit kumpara sa mga ordinaryong apoy lang. So mga Lods, gaya ng sabi ko, eat all you can dito. six hundred forty-nine pesos per head. Pero pag nag-add ka ng piso, yes, piso lang mga Lods, magkakaroon ka na ng access sa unlimited seafood grill nila. May mga hipon, may mga scallops, tuna, at kung ano pa yung nasa menu mga Lods, tingnan mo na lang. Tapos kung gusto mo pa mag-unlimited drinks, wala rin problema, add forty-nine pesos lang yan. Pero ang tunay na dahilan kung bakit ako napasugod ulit dito, dahil dun sa mga bagong menu nila. Meron silang pork ribs na mga Lods. eight flavors yan na pagpipilian. Pagkatapos meron din silang seven flavors of torikawa o yung chicken skin kung tawagin. May kani beef, may pork rolls, chicken sausage, at meron pang apat na flavors ng kawa chips. Grabe, ang daming choices mga Lods. Kaya kahit iba-iba ang trip nyo magtotropa o ng pamilya, sigurado covered kayo ni Yoshi-meat-su. Siya nga pala mga Lods, may pamaskong handog pala sila. Yoshi-meat-su Secret Santa ang tawagin. Meron Q R code na ipapa-scan sa'yo at may chance ka ng manalo ng five hundred G C for your Monito and Monita. Over thirty winners weekly ang pwedeng manalo. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara na sa pinakamalapit na branch sa inyong lugar.